Yun! So, hello guys and welcome back again dito sa aking channel, and yung pag-uusapan natin today is kung magkano yung mga presyo ng mga paninda natin. So, magkano yung mga presyo ng isda na ibinebenta natin dito. So, yung mga, ang masasabi ko lang dito mga idol or sa nagtatanong kung magkano yung presyo namin sa bawat isda na binibenta is nagdedepende kasi yan sa mga lugar natin. So, ima-, uh, like for example, no, ito, yung mga tetra. So, sa tetra muna tayo. Dito sa amin, yung breeder size ng tetra is naglalaro pa ng twenty-five pesos yung breeder size dito. Yan. Nagdedepende kasi yan sa isang lugar kung hindi siya maraming, hindi siya ma, kumbaga hindi ganun karami yung isda na, uh, binebenta doon. So, yung presyo niya is parang ganun-ganun lang. <laughs> Pero sa Davao, nakita ko yung presyo ng tetra breeder size nasa ten pesos lang. Kaya mababa yung presyo nila doon guys kasi ang dami nilang stock, konti lang yung demand. Yun. Kaya nagkaganon. So kung balak kayo mag-wholesale, so pasok kayo sa group ng mga taga Davao and doon kayo mag ano, doon kayo mag-wholesale sa kanila, mas mura doon. Yun, tag ten pesos lang breeder size na. Yun yung wholesale price nila. Pero dito sa kasi sa amin, hindi pa ganun ka ano, hindi pa ganun talaga kadami yung stock dito, kaya yung bre-, breeder size namin naglalaro pa sa twenty-five peso. Pero yung juvie size na tetra dito is nasa ten pesos lang. Yung semi, yung semi-breeder is naglalaro na sa twenty pesos dito sa amin sa, uh, Negros. Yun. So sa ibang lugar naman, uh, like for example, nasa ano ka no, hindi masyado maraming breeder ng mga tetra. Like for example, Manila ka, uh, wala masyadong breeder doon. Uh, pwede mo siya ibenta siguro yung breeder mo nasa three for one hundred. Yun, pwede mo yan ibenta. Pero depende kasi, kasi marami na ring taga Manila na kumukuha sa Davao. So kukunin nila ng ten peso yung tetra doon sa Davao, and then siguro babagsak nila ng, ewan ko lang ha, twenty-five peso or thirty pesos. Yun. Pero may shipping pa sila eh. Siguro doon talaga naglalaro yan ng ano, twenty-five pesos to thirty pesos yung breeder size na tetra. Yan. So depende yan sa lugar guys. Kung yung lugar mo naman is wala masyadong ano, wala masyadong tetra na binebenta and konti lang yung breeder, kumbaga kinukulang yung stocks. Yan. Siguro medyo mapamahal-mahalan mo pa ng konti. Yan. Nagdedepende talaga sa lugar yung presyo ng isda natin. Kung maraming breeder sa isang lugar, marami silang naka-imbak na stock doon, konti lang yung demand, sigurado talaga babagsak yung presyo kasi Eh, aanhin nila yung isda, ma-, uh, pinapakain nila araw-araw, tapos konting namimili, malulugi din sila. Kaya gagan-, kaya ang gagawin nila is ibabagsak nila yung presyo and mag-i-inter-island sila. Yun, mag-ship sila sa ibang uh, lugar kasi sa kanilang lugar is hindi na nabibenta kasi halos lahat breeder eh. Kaya pinapasok nila yung ibang lugar. Kaya yung minsan uh, makapasok sa lugar natin, medyo kawawa tayo dito kasi wala tayong mud pan, yung nagdedepende lang tayo sa mga backyard natin. So yung uh, mga taga Davao is meron silang mud pond and yun yung advantage nila kasi pag nilagay mo yung tetra sa mud pond is mabilis talaga, mabilis talaga sila lumaki kasi ang dami kasi mga ano, uh, live na microorganism na pwede makain ng mga tetra natin. So ano, kumbaga unli yung pagkain nila and napakalawak ng space. Maka ano talaga, kumbaga go-grow talaga yung tetra natin doon. Yun. So kung sa koi naman guys, about sa koi, ito tinatakpan ko dito kasi tumatalon. Mahirap na. Kahapon meron <laughs> ako nakita dito sa ilalim. Buti na lang nakita pa. Kung hindi, edi tsugi. <laughs> Pag sa koi fish naman guys, pag ganito, ayan, yung size nila is nasa three to four inches, ah hindi, nasa four to five inches. four to five inches na Kikoryo. Eto, hindi to akin. So, binili, binili lang namin to. So, ang nangyayari is, kami na yung ano, kumbaga, nagsalo na kami. And hindi kami yung breeder. Diyan, kumbaga, bibilhin ko siya sa breeder ng thirty pesos. thirty pesos bili ko sa breeder. So, pwede ko siyang tubuan ng uh, thirty din. Yun. Pero, yung gagawin mo dun, kung magbebenta ka, kunwari, binili mo siya ng thirty pesos, yung price mo is sixty. Pero wag mong, wag mong ganun, wag mong ipresyo ng sixty. Maglagay ka ng like for example eighty-five or seventy-five kasi may shipping ka pa. And yung kung minsan yung mga customer is ano, ano pa yan, kumbaga tatawad pa. So pag presyo mo eighty-five, pag tumawad siya, o lagay natin mag seventy, pasok ka pa rin sa ano, pasok ka pa rin sa uh, presyo mo. Yun. So wag mo isagad ng thirty kasi pag kumbaga sixty, kasi pag tumawad yan fifty, uh, medyo ano ka, negative ka. <laughs> Pero meron ka pa naman, yun lang. Medyo hindi mo masyado maano, ma, hindi ka masyado maka uh, ganansya dun. Yun yung diskarte da-, yan yung diskarte dyan guys sa pagbebenta ng <laughs> isda. So when it comes naman sa goldfish, pag ikaw yung nagbe-breed ng goldfish, lalo na marami kang uh, lagayan or may mudpan ka, ito pwede mo lang siya mabibenta ng tag ten pesos. Yan, pag breeder ka ng goldfish. Pero pag hindi ka breeder ng goldfish, binili mo siya sa breeder ng ten peso, pwede mo siya ibenta ng thirty to thirty-five peso. Yan. So ito, binili ko lang siya sa breeder, kaya pini-, kaya naglagay ako ng price dito, thirty-five. So yung thirty-five na yan, Uh, pag nag-wholesale dito is pwede siya sa thirty pesos. At least may fifteen pesos pa rin ako. Yun, ganun yung diskarte natin yan guys. So yung size ng oranda natin, nasa two inches to two point five inches yung size. Pero depende yan guys sa quality ng oranda. Ito pang masang oranda lang to. Yung mga quality na oranda sa ganito kalaki, hindi mo mabibili yan sa thirty-five or ten pesos. Mabibili mo siya nasa three fifty to five hundred pesos. Lalo na yung ano, sinasabak sa grow out. Kasi dati nung uh, sumasali ako sa mga show, mga grow out na ano, competition sa mga goldfish, ganito lang kalaki oh, o maliit pa dyan, bibilhin mo yan ng isang libo. Tapos i-grow mo yan. So i-grow mo yan hanggang lumaki. Yan. Hanggang mapaganda mo siya. <laughs> Ganun. So, pero dito lang tayo guys sa pangmasa. Ito yung presyo ng goldfish natin. So na, nasa two point five inches, two inches to two point five, thirty-five peso. Pero pag sa breeder mo siya binili, makukuha mo siya ng ten to fifteen pesos lang. Yan. And ito naman yung pangmasa nating koi. So yung sa kabila kanina, Kikoryo yun. So medyo maganda yung klase na koi. And ito pangmasa. Ang size nila nasa four to five inches din, pero nasa fifty pesos. Hindi to akin breed. So kumbaga binili ko lang siya ng twenty-five peso. Kaya uh, papatungan ko siya ng ganun ding presyo. Yun, ganun yung presyo natin guys. Yan. So ito, ito yung ano, green barb ko na juvenile. Juvenile size, yan. Yung barb na itim is five peso lang yan. Yung green natin is ten piso. So breed, uh, kumbaga on breed ko to. So wala akong hinahabol na presyo dito. Yan, pag wholesale, medyo mayroon pa tayong mga plus plus dyan. So uh, once again, black na barb, uh, five peso lang. And yung green barb natin, nasa ten peso. Juvie size yan na. Yan. So ito, uh, platinum parrot fish natin, uh, on breed ko rin to. Nasa five peso each lang yan. Yan. Rosy barbs, on breed. Yan. Uh, five peso lang. Yan. Pero balik tayo dito guys. So yung green barb, binili, binili niya, kumbaga bibili ka sa akin ng green barb, tapos ibebenta mo sa backyard mo sa five peso, so pwede mo siya maggawing fifteen peso. Yung green barb naman, pag binili mo sa akin ng ten peso, pwede mo siya gawing twenty-five pesos. Yon. So sa platinum naman, uh, parrot fish, bibili mo siya sa akin ng five, pwede mo siya ibenta ng fifteen. Ganon din sa rosy barb, bibili mo ng five, pwede mo ibenta ng fifteen pesos. And sa Sanki Swordtail, ganun rin. Pwede mo siya bilhin ng five, pwede mo siya mabenta ng fifteen pesos. Yun, ganun. And doon naman tayo guys sa Danyo. Si Danyo naman, kumbaga ito, Bibilin mo siya ng five peso and depende na lang sa'yo kung ibibenta mo siya ng fifteen peso. Yan. Pero, iba yung presyo natin guys ha. Backyard tayo eh, compare sa pet shop. Yung pet shop, mas, ano, mas malaki yung presyuhan nila. Yung danyo nakikita ko sa pet shop is, kumbaga, yung presyo natin dito, five peso. Sa pet shop, makikita mo is nasa, <laughs> ano sila, kumbaga twenty-five peso. twenty-five peso or three for one hundred sila. Yun. Tapos, sa ano naman, uh, sa Tetra, makikita mo sa pet shop, and nakita ko rin sa pet shop, yung presyo ko ditong semi-breeder, uh, kumbaga presyo ko juby size, ten peso. So sa pet shop yan, uh, ano pa yan, naglalaro pa ng thirty-five peso yung ano natin, juvenile size. Tapos, yung breeder size sa pet shop is naglalaro pa ng one hundred twenty pesos yung glow tetra natin. Yan. So, ganun yung presyuhan ng pet shop. Kasi, ganun naman ka ano ang pet shop magpresyo kasi nandyan, nandyan sila mismo sa center or nasa city talaga sila. So, marami silang ano, uh, kumbaga binabayaran pa. Yan. So, binabawi nila yan dyan. Pero kung ikaw, alam mo kung saan yung bilihan, so doon ka na lang sa backyard. Yan. Pero sa yung iba na wala pang alam and gusto nila, paglabas nila is bibili na lang agad. So, hindi na sila pupunta sa backyard, ng mga backyard. Uh, doon na lang sila sa city. Yan. Pero medyo mas mahal-mahal. So, ito naman, ito yung mga quality koi fish natin. Nasa five to seven inches yung quality. Yan, mga Kohaku Sanke, uh, Bini Kikoryo, uh, no, no, Bini Kumonryu at saka Kumonryu. Yan. So, binibenta ko to guys ng tag three hundred fifty pesos each. Yan. So, pang collection siya. three hundred fifty pesos each. Yan. Pero hindi to akin ha. Kumbaga, uh, kinuha ko na lang to sa breeder. Yan. Kasi wala akong, ano, wala akong palakihan, wala akong mud pan dito. Yan. So, ganun yun. Pag bumili kayo ng uh, six, seven, eight, nine na koi, six, seven, eight, nine, eight, nine inches, tapos quality siya, yan, pwede nyo siya maibebenta ng three hundred fifty. Yan, three hundred fifty pesos. And ito, parrot fish, ganun din dito. Uh, five peso lang yan. Yan, pero medyo maliit pa to sila. Kumbaga, gino-grow out pa sila dito sa uh, ating grow out pond. Yan, sobrang dami nila. Nasa eight hundred pieces yan. Tapos may mga yellow prince dyan guys. Yan. So, ganun yung presyohan ko dito. And doon, mga ano, mga uh, Daphnia yan, yung dalawang tank na yan. And uh, green barb, tsaka tetra nandun sa ano, kabi, tetra tsaka rosy barb. And then the rest, uh, green barb na rin yan dyan. And uh, parrot fish, parrot fish. And andito yung pako natin.
So yun. Tapos sa uh, Oscar naman tayo guys, yung maliit na Oscar, lagay natin is one inch. one inch yung bintahan dito sa akin is makukuha mo lang siya ng ten pesos kasi ako yung breeder. Yung one inch na yan, pag ibenta na yan sa backyard, kung backyard yung bibili, katulad dito sa akin, magkukuha lang siya sa akin ng one hundred pesos. So, ibibenta niya yan ng tag twenty-five pesos. Tapos kung sa pet shop na kukuha sa kanya, mabibili mo na yan sa pet shop ng eighty-five to one hundred pesos. Yun, ganun yun. So, napaka ano, napakalaki ng tubo nila. So, sa akin, bibilhin lang ng sampung piso. So, hindi pa kasama ano, siguro yung kita ko doon sa sampung piso is nasa five peso na lang kasi meron tayong tinatawag na <laughs> pinapakain, meron tayong B B S, uh, oras natin, tsaka yung kuryente natin, yan. Pasok na yun doon sa sampung piso. Pero ayos lang basta, uh, kumbaga ano lang, volume lang yung kuha sa atin. Yan. Kaya uh, nagbi-breed ako ng koi and then uh, kumbaga nire-release ko ng tag peso yung fry kasi malaking tulong yun guys, malaking tulong. Imagine ang isang koi makapag-drop siya ng, lagay natin, pinakamababa ten K. So pag ibinenta mo yan ng piso lang, so kahit magbenta ka lang yan ng seven K, laking tulong na. Yan. So ganun, ganun yung presyohan dito. Yan, tag three fifty pesos. five, six, seven, ah, hindi, six, seven, eight, nine yung ano niya, quality koi. Ganun, ganun lang kasimple guys. So, balik tayo dito. Ayan. Ayan. So, nagdedepende kasi yan guys sa ano, sa lugar, kung maraming isda, kumbaga ang daming isda tapos wala masyadong bumibili, so medyo mababa talaga yung presyo. Pero pag konti lang yung isda and then maraming nangangailangan ng isda is medyo mahal talaga yung presyo natin. Ganun lang yon. So yan, pinapakain natin <laughs> ng ating mga alaga. Yun. Pero dito ay medyo may presyo to guys, yung koi ko dito. <laughs> Medyo may presyo yun. Medyo may kamahalan yung isa nitong. Yan. Pero doon lang tayo sa mga panapaninda natin. Yan. And dito naman guys, sa ating mga cichlids. So ganito kalaki, mga breeder size is binebenta ko siya ng thirty-five pesos yung cichlids natin. Breeder size. And sa pet shop is uh, nagpe-presyo na siya ng one hundred to one hundred twenty pesos yung breeder size na mga cichlids. Yan.
And ito yung ano, mga ano natin, mga barb, yan. So ganun yung presyo guys, depende sa lugar. And itong mga danyo natin, breeder. So breeder ng danyo is mabibenta mo siya dito. Nabibenta ko yung breeder ng danyo ng fifteen pesos lang yung breeder. So ma- malalaki na yan and ready to breed na. So yung juvie size natin or semi-breeder, yun yung tag five peso lang. Yan. So ganun lang guys, kasimple. So konti lang lang yung isda ko ngayon kasi wala masyadong ano, wala akong masyadong isda ngayon, konti lang yung isda ko. So yun lang muna tayo guys, and thanks for watching again, and don't forget to subscribe on my channel. Yan. So comment lang kayo dyan sa ilalim kung ano yung mga katanungan nyo and gagawa natin yan ng content para mas malinaw. Yun, kasi mahirap pag sa chat-chat lang, hindi masyado maintindihan. Yun. So once again guys, don't forget to subscribe.